Ra. Baw, tan-awa bala ang sauce sa kan-on ko. Mainit pero manamit.
Yo, what's up, mga bossing, madam da? Good morning, good evening sa tanan ng mga viewers natin, especially sa mga Ilonggo, gwapo kag gwapa, all wide world, saan ka mga lupalop ng Pilipinas or intergalactic na to. <laughs> Okay, bumili pala ako dito, bossing, ng pasayan natin na kalahating kilo. Linisan natin ito, bossing, hugasan natin, bossing, no? Para mas maganda siya. Tapa, i-devein, debone, devein. Ah, basta! <laughs> Alright, so huluman natin sa, bossing, sa Sprite, bossing, no? Dalawang dagol to, isa't kalahati lang gagamitin natin at saka huhulumin natin siya ng 30 minutos, bossing, ha? Alright, so ito kalahati lang yan. Kasi kalahati na mamaya, ilagay din sa ating sauce, no? Di ba? <laughs> Okay, ahos, sibuyas, no? Pero optional yung sibuyas natin, bossing, ha? At ito, bossing, oh, siguro, ewan ko kung kalahating cup yan ng ating butter, no? Pwede ka salted or not salted na. Pero yung ginamit ko dito is salted butter na rin. Alright, so gisa-gisa tayo dito, bossing, ng ating ahos, saka sa ating sibuyas Bombay. O, di ba? Tingnan nyo mabuti, ha? Huwag nating paano to, ha, pa-overcook. So, okay-okay na yon. Ilagay na natin yung ating pasayan, saka patumbuin natin, ah. <laughs> The more tumbok, ano, mas masarap daw ang ating pasayan, mga bossing ko. Ito na, medyo half cooked na siya. So, isi-separate natin siya, ha. Yung pasayan lang i-separate natin. Huwag kayong mag-separate, mga madam and sir. Nako, nakakaloka sa inyo. Ito, naglagay ako dito, bossing, ng tomato paste, no? Kung wala kang tomato paste, tomato sauce can do also, no? Tamang ikot-ikot lang tayo dito, bossing, sa ating sauce, no? And take note, bossing, ha, medium or low fire lang gamitin natin para hindi masunog yung sauce natin, mga bossing. Kung tandaan nyo maigi, ha? Alright. Okay, so naglagay ako dito ng konting oyster sauce. Pachamba-chamba lang, ha. Huwag niyong madamihin yung oyster sauce, baka masira yung sauce natin. So, gusto ko kasi dito medyo malapot siya na hindi siya sunog. Okay, konting asin, konting pepper, no? To taste, syempre. So, tamang ikot-ikot lang, ha. Paikutin ang kalaha, huwag yung ang ulo ng ano nga, ng ibang tao dyan, ha. Huwag yung paikutin yan, bad yun. Okay, ilagay na natin ito, bossing, yung ating pasayan, no? Yan, tingnan mo yan, oh. Yan. Ito yung kagustuhan ko talaga lutuin yung pasayan, yung sauce niya. So, tamang halo-halo lang to, tamang lugay-lugay. And take note, no, nasa lugay ang teknik ng saborosong sauce. Saka nanunuot dun sa ulo, no? Supsupin mo. Hala, ulo, supsupin. Okay, pasuporta nga pala ako, bossing, ng ating first ever merchant hat natin, no? Proud to be Ilonggo, tumandok, taga diin ka, taga Jaro, taga Iloilo, taga Negros, o sa Sultan Kudarat ka man, basta Ilonggo, para na sa inyo, mga bossing ko. Okay, pre-order nato na, pero i-update ta kamo kung pila gid ang aton nga final price. Alright. Oh, agay, tan-awa bala.
Tulo man laway mo, no? Alright.